Finals ng Matira Mayaman, mura ang ticket. Romano, bad trip kay Nikki. Cripli, pinagtanggol si Mzhayt. At Akata, sinusulatan ni Lanceta at Invictus. So tara. Sa November 23 na nga mangyayari ang finals ng Matira Mayaman sa pagitan ni Mot at Sixth Threat, ang dream match na matagal na nating hinihintay. Sa post nga ni Phoebus, dito sinabi niyang 500 lang ang ticket ng paparating na finals ng Matira Mayaman, pero limitado lang ito. Kaya abang lang tayo sa mga balak manood ng live. Siguradong solid din ang mga non-tournament battle ng event na ito ng PSP sa November 23.
Nasira tuloy yung intro, parang di ko memorya. Paano? Walang kwento ng simula, ba't andito ang pota? See, the novel wasn't exactly clear how it all started. Kaya mga tao may kanya-kanyang teorya. Kaya hayaan mong punan ko yung mga blanko dun sa unang pahina ng iyong totoong istorya. Get?
Sadyang ulila sa ama, kaya nga siya nagkaganto. Walang disiplinang naghulma, kulang ka sa tagawasto. At hanggang doon sa ama ng Fliptop, tumagos na yung tampo kasi yung tatay niya, kakababa lang ng barko. Kumantot ng puta sa gapono nakabuo sabay takbo. Kumantot ng puta sa gapono nakabuo sabay takbo. Oh, ba't di mo pa napagtanto? Sinadya kong mawala kasi alam kong papahanap mo.
Sa kabilang balita naman, naging maganda naman ang palitan sa labang Romano versus Diyos. Pero bawat round talaga ay lumalamang si Romano. Veterans move ang ginawa niya dito kay Diyos. Bumalik ng Romano na malakas ang presensya sa stage. Bagamat nakuha ni Romano ang panalo, hindi niya naman nagustuhan ang judging ni Nikki dahil wala man lang paliwanag bakit binoto niya si Romano.
Pala, so para sa laban ni Romano at saka ni Josh, binigay ko kay Romano.
Dito naman bumilib ang mga fans kay Target at J-Skills dahil detalyado talaga ang dalawang ito maghurado.
Ni Romano, yung Rome Vatican setup, damay pamilya, solid yun, setup ng pamilya, then kinalkal, basura, yan, solid yung mga linya na yun. Anyway, yung round 3 pala, binigay ko yung kay Josh. Anyway, ang nanalo dito ay Romano.
Ito yung yung kumbaga kaibahan talaga ng isang experience na battle MC sa ganitong mga klaseng laban. Kumbaga hindi ko sinasabing parang minama, pero mas nag-stand out yung performance dito ni Romano. Pero props to Josh, syempre aspiring battle MC yan, mga bagong paparating. Alam ko magiging ano sa kanya to, magiging gasolina sa kanya tong laban na to. Kaya expect natin, kaya suporta natin. Pero sa laban na to, all throughout the battle, ang boto ko binigay ko yan kay Romano.
Sa kabilang balita pa, naging kontrobersyal nga Ang laban sa pagitan ni Mzhayt at Cripli. Naging laman nga ito ng comment section ng ilang mga taon. At kahit ngayon nga ay makikita pa din natin ito sa iba't ibang mga battles. Pero sa interview nga ni Cripli, dito ay tinanong siya about sa desisyon ng battle nila ni Mzhayt. At dito nga ay tila pinagtanggol ni Cripli sa Mzhayt.
Eh. Sa mga nakikinig dyan, ano, reply muna kayo kung panalo si Cripli kay Mzhayt. Ano?
Gagi.
<laughs> So, okay.
<laughs> Tropa yun, tropa.
Si Mzhayt pa naman yung kausapin natin dito. Pero, ano nga ba yan? Parang naging running joke na yan eh. Ano ba talagang pananaw mo dyan? Ano ba yung totoo mong pananaw sa laban na yun? Sinasabi ng mga tao na panalo dapat si Cripli sa laban nila kay Mzhayt.
Unang-una yung battle rap naman is ano talaga eh, parang subjective naman siya eh. So, isipin mo nga sa kahit nga yung parang boxing, parang yung akala mo yun panalo, yung pa yung natatalo, di ba? Magkaiba kasi kaming style ni Zayt. Parang ano, baka nung gabi na yun, kasi kung nangyari yung battle namin ni Zayt sa close room, yung pambaraks, pucha, body bag ako nun. Sadyang matao lang talaga. So, yung tao, nakuha ko yung kiliti nila, kaya kala nila ako yung nanalo doon. Pero ewan ko ba kung ba't ano eh, kung ba't yung mga tao parang, puchang ina, di ko trip yung boses niya ni Zayt. Pero parang nga sa akin ano eh, tingin ko ano siguro, baka pagdating sa stage, iba yung rinig nila. Pero para sa akin kasi wala naman akong nakikitang pangit sa boses ni Mzhayt, yung parang medyo paos na ano. Kasi noon pa lang tol, si Zayt talaga, meron nga yung banat na ano eh, parang medyo nakabisa ko dati. Kasi pinapanood ko yan sa Sunugan pa. Sabi ko, pucha Zayt, naalala mo ba yung banat mong ganito? Tapos parang sinabi ko sa kanya, sabi niya, oo, laban ko yan kay ano, sa Sunugan. Kay Manulet yata yun. Correct mo na lang ako, Zayt, kung nanonood ka man. Pero yun, talagang noon pa lang, pinapanood ko na din talaga sila. So, ewan ko kung ba't di natitripan nung ano, nung mga tao na, putya, sa tinagal-tagal ba naman ni Zayt na bumabattle na nakapaglatag na ng napakalupit na, yun, na resume, yung pagiging champion niya sa lahat. Tapos hanggang ngayon bumabattle pa din. Ewan ko yung mga tao nagagalit pa din eh, no? <laughs> Pero, ewan, baka ganun talaga sila. <laughs> Bahala kayo. <laughs>
Yung banat mong tubig, pwede mong ibanat sa electric pan. Tapos, sombrero. Aba putang ina ka. Ikaw kung magaling kang magbalik, yung stepdaughter mo, balik mo sa tunay niyang ama.
Kaya wag mo akong pangunahan sa pagiging tatay ko, tang ina ka. Hindi ko na sila kailangang ibalik, kaya ko silang buhayin mag-isa.
At sa huling balita sa paparating nga November 23, finals ng Matira Mayaman, tila merong battle dito si Akata at kontra daw ito kay Sak Maestro. Ayon mismo ito kay Akata. Sa video nga ni Invictus dito ay pinasilip niya ang paghahanda ni Akata sa paparating na battle niya sa November 23.
Magulang ko.
Bakit gano'n ang layo ni? Bakit siya asis sa magulang mo? Kaya nga. Bobo ka pala, hindi ko naman alam.
Ako hindi na ako. Wow, nalutang na talaga. Pero lakas ng kayo.
Meron pa ako pinagsisigawan adik. Paghingi na ng tulong. Kaya
Kailangan mo to the 12 steps ng rehabilitation!
Kailangan mo to the 12 steps!
Mga ganun eh, to the 12 steps! To the 12 steps na rehabilitation!
Yan parang maglalagpa, parang to the 12. Nang masabi mo na bang kailangan nakakamalay kung kaya move on and look forward, mental asylum! Ang ganda nun. Ward. Move on and run. Kaya,
Ay, nagupit to ni Lance eh. Kanina nahawa na sa K-pop moments ang puta.
White boy! Ah, sige. Ano therapy session? Ay, hindi! Nix, nakalimutan mo.
Ano?
Na parang, pero ayan, therapy session.
Okay, ito, Session, ito.
Ang kailangan mo ay 12 step na parang rehabilitation. Ay,
Ah, Drogang realidad!
Shabu, ano yun? Shabu meditation. Di ba?
Total ka sa shabu meditation ang need mo'y drogang realidad at sangkaterbang realization.
Hindi kita palalayuin sa hinahanap mo na medication. Kaya first step, second step, at last step ng therapy session, ang kailangan mo ay 12 step pa. Ito yung rehabilitation. Ano ba yun? Rehabilitation. 12 step yung kailangan para tuloy ka makawala sa. Di ako nariyan.
Galing. Maputi ang hangarin. Parang dove.
Ay, shit. Ganda yan, Nix. Ano? Maputi ang pumuti ang hangarin.
Wait lang, wait lang. Shit, wala akong maisip.
Kanina po lang yung hawak. Ballpen lang yung hawak ko, hawak na rin, pakikutan naman.
Stop, hindi mo kailangan na magpa-rehab. Ang puki na kinakailangan mo ay mother's love.
At dahil wala na yung tatay mo, ito si Papa ko, bibigyan ka na ng father hug. Para maramdaman mo yung father time at makaramdam ka naman ng father love.
Father love, na magkaroon ka ng maraming job. Kaso nga lang, ang iyong backer ngayon ay back to stop.
So kayo ba kung mangyari ang Akata vs Sak Maestro na preparado? Kanino kayo dito? At sa ticket price ng finals ng Matira Mayaman, satisfied ba kayo dito? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na papag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.